Kaya nga. Nasaan tayo ngayon? Nasaan tayo ngayon? Sa ano, may-ari ng lolo natin. Dito sa Pasacao Beach. Dito kami nakatira. Diyan kami natutulog. Yan, diyan kami natutulog. Wala kami, walang ibang tao. Kami-kami lang. Ayun ang mga kubo-kubo. Wala ngayong ano. Kasi ang baho ng tubig ngayon eh. Malabog. Ano ba yung malabog? Tsinelas ko nga, Mare. Diyan mo dyan. Marina! Nandito na si Jezebel. May mga paa na tayo. <laughs> Dali lang. Yan, nakikita niyo masyado maano. Sabi kita ng tubig, Marge. Marina, ang dumi ng tubig. Tignan mo, malabog. Wala, may barko. May paparating na barko. Ayan tayo si Igor. Ha? Tsinelas ko, inalo ng tubig. Ano ginagawa mo dyan, Marina? Na, nasaan ang tunay mong pag-ibig? Hanapin mo kung sino yung tunay na pag-ibig para mawala na yung buntot natin. Ang lamig! Ang lamig! Namumula? Sobrang sana paligo. Dumi ng paa ko, tignan mo. Dumi ng paa ko. Kailangan magbalnaw. Matuyo na ng tubig. Ito yung ano. Lakas ng alon. Oh. Grabe, lakas ng alon, oh. Pangit maligo. Malabog. Oh. Sabi mo kung nasa ka, Shungel.
May-ari ni Papa.
Oo, Lolo Gaga. <laughs> Yeah, papama papamana lang sa atin to.
Ano?
<laughs> <laughs>
thirty million.
thirty million ang nagastos ni Lolo. Yeah, do, doon, ayun ang papamana sa akin. Ayan lang. Yan. Yung isla na yan. Katatawid lang namin kanina. Nanginginig na akong lamig talaga. Lamig. <laughs> Ano ginagawa mo? <laughs> Kailangan ng tubig, ano? Talang malabo.